Good day mga kababayan, ito po yung ating bagong update sa ngayon, no, sa aking YouTube channel. Kung saan dito po sa nalalapit na pag-celebrate po ng ating anniversary, ang Philippine Independence Day. Ayan, nagkaroon po dito ng exhibit ang ating mga kasundaluhan. So, syempre, makikita po natin yung kanilang mga ginagamit, no, sa pagkikipaglaban kung sino man po yung pwedeng manakop sa ating bansang Pilipinas. Ayan, atin pong ipakita dito sa ating video na ito mga kababayan ko. Ayan. Ito po, no, yung sa Air Force. Air Force. Ayan. So, naka-display yung ginagamit natin na ano, ng mga panghimpapawid. Ito. At sa ngayon po kasi mga kababayan ko, umulan, no? Kaya yung iba nakatago po. Pero makikita po natin, ayan, yung iba't ibang ano dito, mga pictures. At syempre, ito po mga kababayan, sa area na to, dito talaga yung ano, yung mga armas. Ayan, no? Ito po yung sa ating Army, Philippine Army mga kababayan. Grabe, oh.
Ayan, Philippine Army po natin at syempre, andito rin po yung mga pictures nila. Ayan, yung mga First Scout Ranger. Ayan, the Scout Ranger. Ayan po yung mga kagamitan. Tapos syempre, andito po yung pictures ng ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayan. Ano? Siyempre, Senator Bato de la Rosa. Ayan, yung kanilang mga pictures. Dito din po ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Ayan. Dito po naka-display mga kababayan. So nung time na siya ay ano po, no, isa pang sundalo. Ayan. So nakalatag din yung kanilang mga uniform dyan. Ang mga kagamitan. Ito.
Pero, ano, sabi ko,
Yan, sa Philippine Army po ito mga kababayan. So, siyempre, nandito rin po ang ating Philippine Navy. Yan, Philippine Navy. Ito naman po sa Philippine Navy natin. Ayan po yung kanilang mga kagamitan din mga kababayan ko. Ito yung ating Philippine Navy. Ayan. So, siyempre, ito po yung kanilang mga armas.
Parang ay yung halaman nung ganun siya ka-zoom, no?
So pwede nyo pong ano, kung saan pumunta kayo dito mga kabayan, pwede kayong magpa-picture, no? Ah, sir, no? <laughs> Yan. Pwede nyo ma-experience, hawakan, at masilip kung gaano katayog. Kagaya ni sir, oh. Sir, kamusta sir yung pagsilip mo, sir?
Ganda, sobra. Dati na-experience ko lang siya online. Yung mga online gaming.
Kaya ngayon sir, nung sa personal,
Ganito pala pakiramdam ng ano.
<laughs> Inihimas-himas si sir.
<laughs> Ng sundalo. Kasi dati, kumbaga parang nakikita ko lang siya, nakikita ko lang siya online, mga ganun. Tapos mga picture-picture lang. Personal na.
Andyan talaga, personal na, you know?
Ganda.
Anong pakiramdam sir? Happy? <laughs>
Oo, nakaka-proud.
Naka-proud no na meron tayong ganyan.
Oo.
Di ba?
Tsaka mararamdaman mo kung ano yung pakiramdam ng isang sundalo.
Yes. Totoo yan, sir.
Ganun pala sila. Tsaka hindi sila suplado. Napaka-approachable.
Ayun. Okay. So, ayan po, mga kababayan, no?
Sir, thank you.
Na-express ni sir yung kanyang feelings nung makita niya at mahawakan personal. Kala ni sir, no, nasa online niya lang makikita pa. Pero ito, talagang totoo na mga kababayan. So ito po, Philippine Navy. Siyempre, ito po yung kanilang mga kagamitan dito. Ayan. Yung mga armas, oh. Grabe. Pag dito ka makabayan, personal makita to, talagang mamamangha ka rin talaga. Grabe. So, siyempre maliban po dyan, dito rin po ating mga BFP. Ayan, no? Ayan ang kagamitan naman nila. Nakalatag po dyan. Oh. At siyempre, dito pa po tayo. Ayan, atin pong ikutin mga kababayan. Papakita po natin sa inyong lahat. Grabe, napaka ano na, no? Kumbaga, napapansin ko dito mga kababayan, talagang halos makabagong kagamitan po yung ating nakikita rito. Nagamit ng ating hukbong sandatahang lakas ng Pilipinas. Ayan, no? Wait. Grabe, oh. Ayan, mga kababayan, pwede yung hawakan. Pwede yung, hello sir, gandang tanghali po. <laughs> Ayan, pwede niyong himas-himasin at pagpa-picture. Diba? Ayan, ito yung ating ano dito. Kumbaga rescue naman po sila mga kababayan. So ikot pa tayo, no? So gaya na po tayo sa Philippine Army, Philippine Navy mga kababayan ko. Sabi na po tayo dito, siyempre Coast Guard, no? Philippine Coast Guard mga kababayan. Philippine Coast Guard.
Ito. Yung ating ano naman to, Bureau of Jail Management and Penology. Ayan.
Ito ang aming misyon.
So naka-display naman to. Magandang hapon, sir. Ayan. Naka-display naman yung armas.
Tulungan kayong magbagong buhay.
Para sa inyong kinabukasan. At para sa kalikasan ng bayan.
Galing. Oh, gaganda. Maliban doon, meron din silang mga ano dito, paintings na naka-exhibit. Ayan, mga to, Special Action Force. Uy, pag sinabing Special Action Force, makikita natin dito yung mga matitinding kagamitan, no, sa sandatahan. Ayan, kagaya na lang nito ngayon, no. So mga kabayan ko, parang ano to, no, mga robotics na dito. Mapapansin ninyo. Ayan, malamang ito pinapagana ng computer na ito, mga kabayan. Lalo na ito. No? Ayan ang mga gamit, oh. Pwede, sir? Pwede pumasok? Ayan. <laughs> Pwede. Ayan. Ayan, mga kabayan, tingnan nyo, oh. Grabe. Oh. Grabe, oh, mga kabayan, first time po natin ito makita, no, na nagkaroon dito ng display yung mga ganitong kagamitan ng ating sandatahang lakas. Grabe. Ayan, oh. Yan po, ano to, sir? Hydraulic door jump spreader. Ito, mga kabayan, matindi to, oh. Electric, hydraulic. Bago ko lang to nakita. Ito yung drone, laki ng drone, grabe. Ano? So may specification po, mga kabayan. So ayan, oh. Tingnan nga po ang gamit ng ating Special Action Force, no? Mga kababayan ko. Ayan. So, syempre ito. Ayan. Ating PNP. Police. Ayan. Tingnan nyo. Si sir, oh. Ayos, sir, ah. <laughs> Anong pakiramdam, sir?
Mabigat po, sir.
Mabigat? Oo.
Nag-workout.
<laughs> Ayun, si sir nagpa-picture po, no? Ayan, mga kababayan, kita nyo naman yung kagamitan ng ating PNP, oh. Grabe. Oh. First time po natin ito nakita, mga kababayan, na naka-display, no? At kung saan na hindi lang pwedeng, ano, kumbaga, maliban doon, pwede pa kayo magpa-picture. Hawak itong mga nakikita nyong armas dito, mga kababayan. Ayan, no? Ang tindi, ah. Talagang high-tech na, mga kababayan, ang ating mga gamit. Mga robotics na ito. Tingnan nyo. So, ayan po, mga kababayan, no, yung ating update dito. At kung saan nakita po natin yung mga kagamitan ng ating mga ano, no, pangsandatahang lakas. At hindi lang yon, yung mga pang-rescue, di ba? So talagang nakaka-amaze, mga kababayan, na meron tayong mga gamit na ito. Grabe. Ayan, no? So, ayan po, mga kababayan, no, yung ating update dito sa may Luneta Park, kung saan ito yung tinatawag na kinetic display, no, kung saan parang nagkaroon po dito ng exhibit dahil nga po sa paggunita ng ating Philippine Independence Day sa darating po na June 12. So sa muli po sa aking mga kababayan na palagi po nakasubaybay sa aking YouTube channel, Facebook page, and TikTok account. Ayan, salamat po ng marami, mga kababayan, sa palagi niyo pong suporta. At sana po sa mga hindi pa po napag-subscribe, napag-follow, sana po i-follow, subscribe po ang aking YouTube channel, Facebook page, and TikTok account. Maraming salamat po sa inyo, mga kababayan. Salamat po sa mga nag-heart and like sa video na ito. Thank you so much po at magandang araw po sa ating lahat.